Nagpaalala ang Commission on Elections o COMELEC Albay sa mga tumakbong kandidato sa 2025 local elections na magsumite na ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunao, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, lahat ng mga kandidato nanalo o natalo ay dapat na makapagsumite na ng kanilang SOCE bago mag-June 11. Hindi rin papayagan na maupo sa opisina ang nanalong kandidato na hindi nakapagsumite ng SOCE.
Matalo, manalo. Hindi ka pa nagpatuloy ng pagkampanya. Basta nag-file ka ng COC at hindi ka nag-withdraw prior to the campaign period, kailangan po kayo magsumite not later than June 11 ng Statement of Expenditure and Contribution and Expenditure. Lahat po yun dapat isumite sa amin, sa opisina namin, kung saan ka nag-file ng COC.
Ang SOCE ay isang legal na dokumento na naglalaman ng kumpleto at tamang talaan ng lahat ng kontribusyon, donasyon at ginastos sa kampanya. Alinsunod ito sa Republic Act No. 7166.
May mga administrative sanctions po ito. At pag dalawang beses na hindi ka nag-file, pwede po kayo ma-disqualify. So, yan po yung mga sanction pag hindi ka po nag-file ng SOCE.
Pakiusap din ng COMELEC Albay na huwag nang hintayin pa ang huling araw ng pagsusumite ng SOCE. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.